Hello guys! Good morning! Welcome to Ate Marian's channel. Meron pala akong isi-share sa inyo guys kasi meron din nagtatanong sa akin ito ng aking kako-vlogger, silang gali, uh, Pinay Caregiver in Taiwan. Ayan, magba-vlog na ako kasi hindi daw niya alam. So, kaya gagawin ko ito at sana makatulong sa iba na hindi pa nakatry. Ayan guys, mag-live tayo na automatic yung ads niya na si YouTube na ang mag-insert ng ads habang tayo'y nagla-live. Ayun, dito sa aking uh, screen, meron, kung makikita nyo, meron naka-ready na yung aking YouTube, Facebook, Google AdSense, email, StreamYard. Ayan, bakit dalawa yung aking Google AdSense? Kasi dalawa kasi ang aking channel. Itong isa for Glenia Vlogger, ang ito Ate Marian. So, i-click natin si StreamYard. Ayan, si StreamYard ang ating i-click guys ha. Logo na StreamYard. Kasi mag-live ako gamit ang StreamYard. Kunik ko sa YouTube. Tapos, lagyan natin ng ads habang uh, maglagay na automatic si YouTube ng ads habang tayo nagla-live. Ayun, live stream. Ayun, tapos meron na rin dito. Actually guys, itong StreamYard na ito kay Inday Cherry ito. Pinagamit lang niya sa akin. At ayan, nakasave na dyan yung aking Facebook, kanyang Facebook, aking ano ba yan, naka-Facebook din. Tapos, yan, yung mga friend din Inday Cherry na naka, ano dyan, naka, binigyan ng permission na makagamit sa kanyang StreamYard. At isa na ako doon na blessed na pinagamit niya ako. Kaya thank you so much, Inday Cherry May. Mega love shout out to you. Thank you so much for being kind and generous. God bless you even more. Ayan, Ate Marian. I-click ko na si Ate Marian kasi mag-live ako gamit si Ate Marian. Ayun, hello Friday. Ganun lang. Hello Friday. Oh, paano ba? Title muna guys, saglit. Mag-type ako ng title para sa aking live stream. Ayan guys, nakagawa na ako ng title. Hello everyone. Tapos, nakasulat na rin ako ng description. Da- tapos, i-create na natin yung live. Create live stream. Yung naka-highlight guys. I-create na natin yung live. Tapos, ayan, entering the studio na. Tapos, medyo mabagal yung aking wifi guys. Ayan, makikita nyo. Naka-black pa yung screen kasi mahina yung aking internet. Tapos, enter studio. I-click nyo yung enter, enter studio. Tapos, dito nakikita nito sa gilid yung mukha ko. Tapos, add to stage. So, i-click nyo lang lang yan. Tapos, ayun na, no. Naka, Naka-live na, oh, hindi pa tayo naka-live. So, i-click natin yung go live para maka-live tayo, no? Go live. Ayun. Click natin yung go live, guys. Ayan. Tayin lang muna natin saglit kasi medyo mabagal lang konti. Ayan, naka-live na tayo. Tapos, dito sa itaas, guys, par, di ba may positive na tab? I-click ko lang yung positive na tab. Tapos, i-click ko na yung YouTube na logo. Kasi, yun yung i-connect natin. Diyan tayo magla-live sa YouTube. Ayun guys, nandyan na tayo sa ating YouTube, no. Nakita niyo ito sa right side, sa, sa tabi ng notification. Ayan, i-click nyo yung profile picture. Tapos, punta tayo sa YouTube Studio. Ayan, i-click natin yung YouTube Studio. Ayan, pagka-click click sa YouTube Studio, ayan, nandyan tayo sa dashboard, no. So, i-click natin yung content. Pagka-click natin sa content, dito sa itaas makikita natin yung channel content, no. So, video, short, live. Ayan, so i-click natin si live. Ayan, na-click na natin si live. So, makikita nyo yun, di ba? Na kasi naka-live na tayo. Ayan. Di ba? Meron parang ito signal, no? Ayan. Video in live control room. So, yan ang ating i-click katabi ng dollar sign. So, i-click natin ito, guys, ha. Ayan, i-click natin. So, mapunta tayo sa ating YouTube. Ayan, tatanungin tayo ni YouTube na ano daw ba ito? Made for kids or no? It's not made for kids. So, ito yung i-click natin kasi hindi for kids ang aking YouTube channel. So, ngayon, naka-off yung ating uh, monetization. So, i-on natin ngayon ito, guys. <clears throat> Balikan natin, ha. I-on natin yan kasi naka-off. Kita nyo, naka-off. So, i-back natin. Ito, iba-back natin yung arrow para mabalik tayo doon sa dyan. So, nakita nyo to, guys, yung monetization naka-off. So, ang gawin natin dyan, i-on natin siya. Ayan. On, yung monetization, tapos save. Okay, ayan, naka-on na siya, guys, no? Naka-on na kasi naka-off kanina. So, i-click natin si yung parang signal, yung view in live control room.
Pero pwede din natin gawin na i-on na yun kanina. Pero pinakita ko kasi sa inyo na naka-off. Kung ngayon naka-on na siya. Tapos yung ads moderator, ito, kung napansin nyo yan, naka-off, no? Tapos merong nag-pop up dyan sa taas na ang sabi ay, focus on your live stream and let YouTube insert ads for you. So, ang gagawin nyo yan guys, i-click nyo yung on. Turn on. O, di ba? Na-on na yung ads automator. So, automatic na yan siya magkaroon ng ads. So, i-dismiss na natin siya guys. Ayan. So, ayan lamang ang aki, ang pagla-live na automatic yung uh, ads dumadaan habang kayo ay nagla-live. Ayun. Wala tayong views guys. <laughs> O, di ba? So, hindi naman ito iaano. Yun, ang purpose ko lang naman is para ma-share ko sa inyo paano mag-on ng ads na automatic na automator. Ang YouTube na ang mag-insert ng ads habang tayo'y nagla-live. Kaya, thank you so much for watching this um, short tutorial. Hope na makatulong. Ayan, mag-end na tayo guys. Bye-bye. Kasi tutorial lang naman. Ayan, thank you so much po for watching. God bless us all guys. Return to dashboard na. Kaya nag-end na tayo. Bye-bye.